So hey guys, for today's video, so init, grabe talaga ang init. Araw-araw na lang pagising mo sa umaga is sobra sobrang init. So, uh, dito sa amin, umaabot minsan ng forty-two, minsan forty-five degree. Ta- ang pinaka ano, parang normal namin dito na temperature is thirty-seven. Parang yun na talaga ang pinaka-normal namin, which is not normal for me, for me, for us. Kasi para ka na talagang mamamatay sa sobrang init. So, yan ang problema na, namin sa araw-araw ng ginawa ng Diyos. Kaya,
You came in at the right time. Baby, you have changed my life. Everything I do, I want you there.
actually guys, um, last few few vlog that I make is nag-iikot kami sa mga malls because we are just looking for the inverter inverter air condition na kasya dito sa aking ano, dating aircon, uh, which is the window type. At ano nga ba ang pinagkaiba ng window type at saka sa inverter aircon? So, yung dati kong aircon is non-inverter, which is ang lakas kumain ng kuryente. As in talagang ano talaga. As in grabe talaga. So, what happened was, we decided it na mag-change na talaga ng aircon, which is the inverter aircon, which na malakas, hindi siya malakas sa kumain ng kuryente, basta tuloy-tuloy ang gamit. Unlike sa non-inverter na, so, so we decided na bumili palitan na lang yung uh, non-inverter aircon namin kasi, kasi nga malakas kumain. So, malaki yung konsumo namin sa kuryente every month, lalo na ngayon na tag-init. At sumasakit talaga palagi ang ulo ko. I was just worried about my health. So, I decide na mag-change na lang ng inverter para less, less ng konsum-, konsumo sa kuryente. So, ayan na nga guys, nag-change na kami ng aircon, which is uh, inverter. So, nag-change na kami for the go. So, ipapakita ko sa inyo.
So, yan sa taas, bago na yan siya. Bago na na air condition. At saka, ang ano niyan is, so, outside now is like, um, thirty-nine. thirty-nine na kasi medyo hapon na. What time is it now? It's almost four o'clock. four o'clock in the afternoon. So, thirty-nine degree pa rin. Sobrang init. Yung parang nasa ano ka. Yung parang nasa impyerno ka or whatever we, whatever call with that. Kasi wala namang nakakaalam kung gaano talaga ka-, kainit doon sa impyerno. Ano pa nga ba, no? Ano pa nga ba kung isipin mo, kung ikaw makasalanan tao, tapos may lagay ka doon sa ano, doon sa impyerno, kaya mo kaya? Char. <laughs> Ganon lang. So, yan. So, dati walang remote yung ano ko kasi non-inverter. Na, non-inverter siya. So, ngayon, ito may remote. So, naka seventeen, ano pa lang, naka seventeen kami kasi, ano, sobrang init sa labas. At dito, parang chill-chill lang. Yung chill-chill, chill-chill lang. Talaga, talagang malamig na malamig. Malamig pero nakaganito pa rin ang suot. O, di wow. So, yan. So, ang ga-, ano naman, tinitingnan ko yung konsumo namin sa kuryente is less. Less lang siya kaysa sa dati. Which is dati, ano lang ako, hindi twenty-four seven na naka-open yung aircon ko. So, ayan. Wala na akong problema, hindi na ako stress na ano, grabing init. Stress lang ako pag lumalabas ako. Paglabas ko sa kwarto ko, yan talaga grabing init. Hindi ka talaga kakayanin. Kaya lagi kami nagmumukmok dito sa kwarto ko. Pati yung mga kids ko, pati yung mga aso ko dito natutulog sa kwarto ko kasi di, only in my room is have air condition. So, ganun lang guys. Ah, uh, wala tayong magawa. We have no choice na ito ang dapat natin gawin, lalo na sa panahon ngayon na tag-init. Kaya, ganun na lang. Siguro next month, by next month, uh, hindi na gaanong mainit, tag-ulan na. We, we hoping na mag-tag-ulan na kasi, diba, ang hirap. Ang hirap din ng tag-init palagi. Kasi maraming naka, nakakamatay talaga yung init. So, yan. Ah, uh, yun lang. Mas tipid ang inverter na aircon kaysa sa non-inverter. So, Relax, relax na lang ang pain natin. Although mabigat sa bulsa yung inverter. Mahal talaga ang inverter, guys. Um, kaysa sa non-inverter na aircon. Kasi yung nabili namin is sobrang mahal. Almost, kuan. Basta sobrang mahal. Hindi na magano tayo ng presyo kasi so, alam nyo na ang presyuhan ng inverter. Mahal talaga. Kung titingin kayo sa, titingin kayo sa mall, mal-, malalaman nyo kung magkano talaga ang presyo ng inverter. Alright? So, thank you so much for watching, guys. I hope you guys are doing well and stay, uh, positive. Always, uh, drink water all the time. And always happy. So, yan. And yes. Uh, syempre, uh, I can't do that. I can't do that to buy this stuff because we, uh, you know, we really need to decide together. And of, of course, love, love, love na love ako ni Hanan. Kaya kung alin ang ano, kung alin ang mas nakakabuti, doon tayo. Alright, so I'm gonna end my this vlog because, uh, Hanan is calling na. Alright, so thank you so much and be kind.
Maybe one day we can break the distance.